Magandang araw mga ka-Rose. Welcome muli sa paborito nating tambayan, ang mga plantito at plantita, ang Plant Lover Channel. Ako si Ate Rose Plant, ang inyong kaagapay sa mas malasakit at mas masaganang buhay kasama ang mga halaman. Ngayon ay tatalakayin natin ang top 5 lucky plants at ang mga simbolismong kalakip ng bawat isa. Tara't kilalanin natin ang mga halaman na hindi lang nagbibigay ganda sa ating paligid, kundi pati na rin swerte sa ating mga buhay. Number 1, Peace Lily. Ang Peace Lily ay hindi lamang kilala sa kanyang eleganteng puting bulaklak, kundi pati na rin sa kanyang malalim na simbolismo ng kapayapaan, kadalisayan at panibagong simula. Ayon sa Feng Shui, ang halaman na ito ay sumisipsip ng negatibong enerhiya at nagbibigay ng positibong daloy sa tahanan. Ito rin ay sumisimbolo ng katahimikan sa gitna ng kaguluhan. Kaya kung ikaw ay may pinagdadaanan o nais ng mapayapang kapaligiran, ito ang halaman para sa iyo. Trivia mga ka-Rose, alam niyo ba na ang Peace Lily ay isa sa mga halaman na nirerekomenda ng NASA bilang natural air purifier? Kaya hindi lang ito lucky, healthy pa. Pangalawa, Syngonium. Ang Syngonium o kilala rin bilang arrowhead plant ay isang uri ng halaman na may makukulay na dahon at kakaibang hugis. Sa pananiwalang Feng Shui, ang arrowhead shape nito ay nagsisilbing gabay patungo sa tamang direksyon sa buhay. Kaya't ito ay mainam para sa mga naghahanap ng klaridad at direksyon sa career o personal na landas. Isa rin itong simbolo ng transformation at growth, kaya't bagay na bagay ito sa mga gustong magsimula ng bagong yugto sa buhay. Pangatlo, ang Pachira aquatica o money tree. Sino bang ayaw ng masaganang buhay? Ang Pachira aquatica o mas kilala bilang money tree ay isang pinakapopular na lucky plant sa larangan ng Feng Shui. Ang pag-ikot ng mga dahon nito at ang pagbubuhol ng puno ay sumisimbolo ng pagkakaisa, balanse at ang pag-akit ng kayamanan. Pinaniwalaan na nang kung ilalagay mo ito sa silangan o timog silangang bahagi ng bahay, mas magiging bukas ang daloy ng swerte at kasaganahan.
Trivia ulit mga ka-Rose, may paniniwala na mas maswerte raw ang money tree kung ito ay may limang tangkay dahil ito ay kumakatawan sa limang elemento ng Feng Shui: wood, water, fire, earth at metal. Pang-apat, ang golden pothos. Ang golden pothos ay isa sa mga pinakasikat at madaling alagaang halaman sa bahay. Pero bukod sa pagiging low maintenance, may dalang simbolismo rin ito ng wealth, prosperity at good fortune. Sa Feng Shui, ang kaskading na dahon ng pothos ay tila umaagos na pera, kaya't maraming naniniwala na ito ay nakakaakit ng tuloy-tuloy na biyaya. Maganda itong ilagay sa opisina, study area, o kahit sa entryway ng bahay upang hikayatin ang positibong enerhiya at produktibong kapaligiran. Panglima, Lucky Bamboo. At syempre, hindi natin nakakalimutan ang Lucky Bamboo. Isa ito sa pinaka-popular at pinaka-pinagkakatiwalaang halaman pagdating sa swerte at magandang enerhiya. Ang bilang ng tangkay ng Lucky Bamboo ay may kanya-kanyang kahulugan. Halimbawa, dalawang stalk para sa love, tatlong stalks para sa happiness, limang stalks para sa health, at walong stalk para sa wealth. Ito ay sumisimbolo ng flexibility, strength, at resilience, mga katangiang kailangan natin sa panahon ng hamon. Ayon sa tradisyon, ang Lucky Bamboo ay dapat regaluhan sa iba para mas magiging epektibo ang swerte nitong dala. Mga ka-Rose, tandaan, ang mga halamang lucky plants na ito ay paalala lamang ng kagandahan at biyayang hatid ng kalikasan. Sa huli, ang tunay na swerte ay nanggagaling pa rin sa sipag, tiyaga at mabuting puso. Hanggang sa susunod nating pagkikita, patuloy lang tayong magmahal sa mga halaman at sa kalikasan. Ako si Ate Rose Plant, ang inyong ka-Rose sa Plant Lover Channel. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa mas marami pang kwento at kaalaman tungkol sa mga halamang nagbibigay buhay at swerte.